Okay guys, so mag-ride tayo ngayon sa Pantabangan. So kikitain ko na sila doon sa may Shell, sa may crossing. So ayan, kinat ko na lang yung iba guys para mabilis. And then ito na tayo, kita na natin mga kasama natin. Okay.
Morning. Morning, boss. Morning. Ha? Oo. Wala na pa ano eh.
So yan guys, ang ganda ng ang sunrise natin. So excited na ako magbike. Ngayon lang ulit ako malalabas after a week. So tingin ko okay na. Wala na tayong nakalimutan. Kompleto naman lahat ng gamit natin. So ito na, ride out na tayo. Okay, samahan niyo po kami. Let's go! So start na kami nag-ride out. And then ayan na, ride-ride lang sa una. Pero syempre, alam nyo naman, sa lahat ng siklista, after a while, magtutuli na na yan. <laughs> So ayan, si Boss Ron, nakatutok lang ako lagi sa kanila. So wala naman tayong ensayo, kaya ganyan lang, tutok-tutok lang tayo. So ayan, maayos pa yung pagmumukha natin dyan. Syempre, hindi pa laspag. So ayan, nakita nyo naman. Sabi na, di ba, medyo tutulin. So ayan, medyo kinakargahan na ng mga idol natin. <laughs> Para makita niyo yung ganyan kagandang sunset. Ang gawin nyo guys, gumising kayo ng maaga at magbisikleta. So wala nang iba para makita mo yan. Ibang-iba pagka nagbibisikleta ka. So ayan, good morning sa bago natin kasama. Siguro dito ang takbuhan namin mga 30 to 32 or 35 minsan. Ayan, di ba may free vape. May free vape pa ang truck natin. So habulin natin sila. Naiwan kasi tayo. Ang hirap kasi gumilid para mag-overtake sa truck. So hindi safe yon, delikado yon. Then ayan, nahabol naman natin sila. Then another shot ulit para sa mga siklista natin kasama.
Oh yeah, naka 30 kilometers pa lang tayo. So another 30 pa para dun sa Lake Farm. So ride lang ulit. Tayo. <laughs> Ayaw lumubay. <laughs> Hindi kinakarera yata.
Dito sa part na to guys, medyo matulin na yung takbo nila. So ayan, ang paahon pa ngayon. So nagbibirahan sila sa ahon. So tayo, sasabay lang tayo kasi mahirap maiwan. Pag naiwan tayo, hindi na tayo makakahabol. Wala pa naman tayong ensayo. So kailangan tutok, tutok, tutok lang. Kailangan madiskarte din tayong tumutok.
Okay, Rizal na kami.
Hihinto ba dito? 7-Eleven?
So ayan guys, nagkaayaan lang huminto 7-Eleven. Diretso na tayo agad sa kuhanan ng mga energy drink. And then gummy bear, yung Haribo. So mabilis na kain lang, then alis na kami agad. Ayan, nag-ride out na ulit kami. And then tingnan nyo guys, muntik na may maaksidente.
Ay, ay kuya.
<laughs> So medyo may konting pakaba lang.
Okay, ayun na yung climb. 1.2 kilometers na lang. Start na yung first climb. Pantabangan na. So, mga 18 kilometers pa or 20 sa mismong pupuntahan namin. Okay, start na ng first climb.
Nasa first climb na tayo. And then start yung elevation ng 400 meters. So 400 meters tong climb na to. So tapusin natin. <laughs> And then ayan, tapos na. So lusong naman. Ito pinakamasarap sa lahat after ng climb, lusong naman. As usual, tutok-tutok pa din. So hindi naman ako climber kasi ang bigat-bigat ko. So ayan, okay na tayo sa patutok-tutok lang. Kung makikita nyo sa left side ng screen, si Boss Ron, yung dalawang Ron. <laughs> So nainip siguro sila. So ayan, tinulinan nila yung takbuhan. So wala tayong magagawa kahit ayaw <laughs> natin tulinan. Mahirap maiwan mga guys, hindi tayo pwede magpaiwan. Mahirap humabol. Ayan, napusitahan tayo ni Manong Driver. So <laughs> ma-stuck tayo dyan. So, habol na lang ulit tayo. May aso pa, oh, diba? Kompleto. So habulin natin si Kuya Sunny, siya yung nasa harap natin.
So guys, tingnan nyo yung Wahoo GPS natin. Nakita nyo yung lumabas na climb. So yun yung segment na, meron tayong segment na niload kasi dyan. So pinaremind lang sa atin na climb. So makikita nyo 400 meters ulit yung climb na to. So ito yung watts, yung meron black na portion. And then yung katabi, cadence, ano pa ba? Yung 174 heart rate yan. Yung mga field na yan, nababago yan. So depende sa choice nyo kung ano yung gusto nyo ilagay. And then yung climb, matatapos siya ng 1 minute 23 seconds. So nag-update din siya. So maganda yan pang pace para makita mo kung gaano mo katagal aahonin yung isang climb. Kung makikita nyo yung parang graph sa ilalim, so matatapos na. So meron lalabas na summit, meaning natapos mo na yung climb na yon or yung segment na yon. So ayan guys, oh, sarap na sarap ako <laughs> dyan, time na yan. So another climb, lumabas ulit. So no choice, <laughs> kailangan natin akitin yan. So si Kuya ang tulin <laughs> kasi, hindi ko mahabol. Sorry guys, ha, bumababa kasi yung screen. Sorry, bumababa yung camera. So hindi nakatornilyo mabuti. <laughs> Kaya laging natututok sa GPS. So ayun, inabutan naman natin siya. Or siguro naghintay lang si Kuya.
Ito rin pala magbiyahe rito. Ha? Pangalawang beses ko pa lang ulit magbike eh. 3 weeks ako napahinga eh.
Ito na yung part na medyo liko-liko na paahon. Parang bandang Pantabangan na yata ito. So no choice, aahonin natin yan para makarating sa pupuntahan. Tutok lang din ako ulit dito kay Kuya Sunny. Ayan yung truck kanina. <laughs> Hinabol na naman tayo ng truck na yan.
Akala ko truck, troll pala yun.
Dito sa part na to, naghahabol na naman ako sa kanila. Natulog kasi ako sa pansitan. <laughs> So pagtingin ko wala na sila. So ayan, habol-habol ulit. Ano yan eh, undulating. So up and down yan. So ayan, binibirahan nila. So no choice, kailangan kong sabayan. Kailangan mag-drafting ako. Pero <laughs> minsan nahuhulog. So kailangan habulin ulit. Ito isa sa pinakamahirap. Naghahabol ka tapos mapapansin mo <laughs> merong gumano sa gilid mo, <laughs> ang tulin. Tapos meron pang climb. Grabe. <laughs> Hirap na hirap ako dyan. So yung climb na to, nasa 800 meters yata or 600. So no choice, habol ulit.
Sorry talaga sa ano sa camera. Kusang yumuyuko <laughs> yung camera natin. Kaya sa GPS. So ayan, naidikit natin. So talagang pilit <laughs> ka nilang pakakalasin. So kailangan mo lang tiisin. So ito best part, lusong ulit. So guys, enjoyin nyo lang yung view na downhill. Hindi ko muna ipa-fast forward to. So ayan, ganda kasi eh. Kaya ayan, panoorin nyo lang. And then nasa 1 kilometer or 2 kilometers na lang, parating na kami doon sa lilikuan namin, doon sa may Lake Farm.
<laughs> Kaliwa. Ah, kaliwa. Okay. Okay, nakarating na din. <laughs>
Tingnan din, sa awa ng Diyos. Wala kasi Boss Edgar.
Ayun yung dinosaur, oh. Tanggal na yung ulo sa hirap, oh. Si Kuya, andyan na.
Nakita rin tayo. Oo nga. Masyado mong minilakasan. Hindi ko nasani kasi.
Okay, let's go. Nasa Lake Farm. Magbe-breakfast na. Breakfast na, bacon! <laughs> Ahon. Punta na lang na Lake Farm. Ahon pa.
Dito guys, medyo nalungkot kami. Ayaw kami papasukin ng guard. <laughs> Bawal daw ipasok yung mga bike. So pero pinakiusapan namin, na-convince din namin yung guard. So ayan, andito na kami sa loob ng Lake Farm. So medyo konting tour lang ng view.
Breakfast lang kami dito sa Lake Farm. Katapos, uuwi na din kami.
So yun na daw yung resto nila, itong kubo. Dati kasi nasa likod yon sa may swimming pool sa taas.
Ano?
May kainan dyan. Dati, isa rin na dyan. Uwi na kami. Sa iba na kami kakain. 9 o'clock pa pala ang restaurant. Hanap kami ng makakainan.
Ulam, silog-silog.
Silog.
So as usual, kain kami. Tapsilog, yung paborito ng mga siklista. Tsaka kape. So mabilis lang yan. Then after that, ride out na ulit kami.
Yan, ubos. Ubos ang mga pagkain. Okay, pauwi na kami. So nakaka 60 kilometers na kami. Another 60 pa uwi. 870 na lang. Ilang kilometro yan?
Ayan, nainip ulit siguro yung dalawang Ron. <laughs> So magkasunod kasi sila. Ayan, andyan yung isa. Okay. And then, ayan, binibirhan ulit nila as usual. <laughs> So ayan. Tutok lang ulit. Tingnan natin kung, ayan, <laughs> naiwan. <laughs> Naiwan ako, guys. So meron naman tayong secret weapon. Since downhill yan, makakatulong <laughs> yung mabigat natin na weight. <laughs> So downhill, advantage ang mabibigat. Tingnan nyo guys yung GPS, yung graph sa ilalim, yun yung elevation. So downhill pa yan and green. So ibig sabihin, hindi pa ganun kahirap yung ahon natin. So yung yellow, medyo may bigat ng bahagya, ayan. Yung pag nakakita kayo ng red sa graph, yon, mahirap talaga na ahon yun. So in 120 meters, I think ito na yung last climb. So wala, no choice ulit. Kailangan natin ulit ahonin yon. So may countdown siya. So 473 meters yung climb na aahonin ulit natin.
Ah, okay yan. 400 meters.
Ayan yung paliko ng Pantabangan Dam. Kakanan ka dyan kung gusto mong pumunta sa Pantabangan Dam.
So this time, so kailangan ko maghabol. So naiwan si Kuya yung naka-blue. Sorry Kuya, so kailangan ko talaga maghabol. Eh, may iwan. Mahirap mag-solo. So ayan, kailangan nating habulin. Pero ang tulin kasi nila guys, tingnan nyo, oh. Halos nawawala na sila sa screen. So dito sa part na to, nagkaroon tayo ng advantage. Kung makikita nyo yung graph, downhill. So <laughs> mabigat tayo. So ayan, nabilis naman tayo nakahabol. Ayan, tinirahan na naman ni Boss Ron, followed by Kuya Sunny. So dito yata sa part na to, naiwan na si Kuya Ron and yung isa na kasama niya. So nagtry kami na hintayin namin sila dito sa gilid.
Enjoy na enjoy, oh. Kuya Sunny, Boss Ron, oh.
Huminto muna kami sa may puno. And then nag-decide kami na magbubuko muna kami. Hanap kami ng bukuhan. Tapos doon na lang namin sila hihintayin.
Buko, buko.
Ay, sa akin yung refill ah. Okay, refill. Papapagalitan ako ng asawa ko.
<laughs>
Hindi mo ginastos pera.
Okay, babalik yung...
May gastos mo eh, hindi ba? Sa picture.
Magkano ba tig isa? 20. Meron pa kami. Sa akin refill.
Thank you, thank you. Ayan, boss, ano masasabi mo?
So kwentuhan muna kami dito habang naghihintay kami.
Akala ko sa Bongabon.
And then nag-message pala si Ron dun sa group chat. Sabi nila na sa Bongabon na daw sila dadaan.
Dito na kami sa Pitas. Lapit na pa uwi.
Kita nyo naman, hanggang pauwi, <laughs> tumitira pa din. So ayan, kailangan natin sundan na mahirap umuwi mag-isa. Nasa 120 kilometers lahat itong ride namin na to. So thank you, thank you mga idol. Enjoy ako sa ride natin. So next time ulit mga idol. Dito paliko na si Boss Ron sa kaliwa, pauwi na sila sa kanila. So nagpaalam na rin kami.
Sige, boss, next time.
So ayun, uwian na.